Hello everyone and welcome again. So today's video tayo ay magluluto ng ginataang bilobilo ulit dahil maulan. So ito mga ingredients, uh, gin- bilog-bilog na malagkit. Syempre gumamit din ako at maglalagay din ako ng saging na saba at saka kamote. Tsaka lalagyan din natin yan ng sago, maraming maraming sago. So yan, magpakulo muna tayo ng tubig. And then ilagay natin yung gata. Ang ginamit ko gata dito is yung mga nabibili na lang. So, dahil hindi ako nakapunta ng palengke, yun lang available. At syempre, yan, nilagay ko na dyan yung uh, bilog na malagkit, yung mga binilog-bilog kong malagkit. So, yan, malalaman nyo naman kung luto na yan kapag aalsa yung bilog. So, and syempre, nilagay ko na rin yung, pinaghalo ko na lang din dyan yung saging at saka yung kamote. So, yan, naparami ng kaunti ang aking tubig. So, gagawa na lang natin yan ng paraan para lumapot. So, ayan, syempre, uh, kasama din sa ingredients natin ang asin. So, itong aking bilo-bilo ay walang langka kasi hindi ako nakabili ng langka sa palengke. So, kung ano na lang yung available na ingredients na meron ako. Pero yung iba naglalagay ng langka, naglalagay din sila ng iba ng buko na shredded. So, yan, bahala kayo kung ano na. Basta yan, ganyan ang akin. So, naparami ang ating sago ng lagay. So, ayan, medyo uh, lumalapot na ng kaunti pero medyo parang malabnaw pa, diba? So, ayan, hahaluin lang natin yan ng hahaluin. And naglagay din ako dyan ng kaunting galapong na tinunaw sa tubig para mas lumapot yung ating ginataang bilobilo. So, yan. So, syempre, timplahan nyo na lang yan. Lalagyan nyo na lang ng asukal. Ang ginamit kong asukal dyan is brown, brown sugar. And then, naglagay ako ng kaunting asin. So, yun. Pabastang luto na. Hindi naman tayo chef. Basta yun lang alam kong luto. So, ito na siya. Ito malamig na to <laughs> kaya ganyan na yung itsura. So, yun lang. Kain po tayo. Have a nice day. Bye-bye.